Magbabago na ako. Pag na-shoot ito, hindi ako na maghihingi. Ay, wala. Hindi na-shoot. Pag na naman na-shoot na to, hindi ako magkakating. Ay, Diyos ko po. Ito, pag na-shoot ko to, hindi na ako maghihingi ng kanin. Ay, Diyos ko. Wala na naman. Alay. Ito, pag na-shoot ko to, hindi na ako magbuburawat. Ay, Diyos ko. Pag na-shoot na ito, hindi na ako magbababa eh. Ay, Diyos ko. Alas, mas na lang to. Pag na-shoot ko to, hindi na ako magiging kay Mang Kanor. Ay! Ito, na-shoot ko to, hindi na ako magbababae, hindi na ako... Ay!
Nagkalat ka ng papel dyan. Tignan mo. Ano nang pinagsasabi mo? Gusto nga dyan.
Pag na-shoot ko to, hindi na ako maghihingi.
Pag na-shoot mo, hindi ka nahihingi.
Oh.
O, o di mo naman na-shoot. Ang lalaki-laki ng pinagsushoot mo, hindi ka. Nakita mo na naman yung dinadala ko, ikaw. Ha? Ano? Hmm. Shoot mo nga, kung magbabago ka. Sinasadya mo lang yata ang hindi pasok eh.
Hindi ako marunong magpasok.
Hindi ka marunong magpasok. Bakit? Ano bang hiniling mo? Andyan pa yata yung sumpa eh. Sumpa ng buraot.
Hmm.
Oh, sige nga. Ano? Huh. Ako, basta ako, binigyan ako ng pakwan, yung katabing bahay. Ayan, no? Binigyan akong pak... Mm! Hmm. Hmm. Ano, hanggang dyan ka na lang ba? Magsusumpa-sumpa ka, hindi mo na magag... Ang laki-laki ng inaano mo, hindi pumapasok. Puro ka na lang sumpa, puro ka na lang sabi. Sa ako ngayon, ako, titikman ko itong masarap na pakwan na ito. Yung isa dyan, hindi ko bibigyan. Puro na lang pangako sa sinasabi, oh. Mm. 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 <laughs> Seedless. Seedless. Oh. Mm. Mm. Oh. Hanggang kailan ka magkakalat? Mm.
Bukas.
Mm. Mm. Mm.
Kaya mauubos ng papel na ito.
Maubos mo yan? Ubusin mo?
Oo.
Hindi ka ba naiinggit sa akin?
Hindi.
Paro, maubos mo yung papel na yan, wala kang masushoot sa mga pangako mo. Wala. Hmm. Mm. Mm. Mm.
Hmm?
Mang Kanor, bigyan mo naman ako, pa hindi tayo magkaibigan.
Hihingi ka? Hiling-hiling ka doon? Ano ba sinasabi mo doon? Hindi ka na manghihingi. Hindi ka na manghihingi kay Mang Kanor.
Oo.
O ba't nanghihingi ka? <laughs> Hmm. Hmm, tingnan mo. Ang laki-laki na nga, hindi nga matupad-tupad yung pangarap mo. Hmm. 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 Woo! <laughs> Mm.
Ganyan ka na, Mang Kanor. Ang damo-damo mo.
Mm.
Da-da mo.
Hoy! Hoy! Hoy!